Isa sa mga pinakamainit na usapin sa kasaysayan ng pananampalataya ay ang maling pagkaunawa kay Maria. Sa ilang kultura at pananaw, siya ay inilarawan o tinuring na parang isang diyosa, bagay na nagdulot ng kalituhan at maling akala sa loob ng maraming siglo. Ngunit ano nga ba ang tunay na turo ng simbahan tungkol kay Maria? Siya ba ay itinuturing na diyosa o isang nilalang na may natatanging papel sa plano ng Diyos? Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinagmulan ng ganitong maling pananaw, kung paano ito tinutuwid ng pananampalatayang Katoliko at kung bakit nananatiling mahalaga ang tunay na pagkaunawa kay Maria para sa ating pananampalataya. Ang maling pagkaunawa kay Maria ay nagsimula pa noong unang siglo ng Kristyanismo nang ang pananampalataya ay kumalat sa iba't ibang lugar na may sari-sariling tradisyon ng pagsamba sa mga diyosa. Sa Ehipto, si Isis ay sinasamba bilang ina ng buhay. Sa Gresya, si Artemis ay diyosa ng pagkamayabong, at sa Roma, si Venus ay kinikilala bilang diyosa ng pag-ibig. Nang dumating ang pananampalataya kay Kristo sa mga lugar na ito, natural na ikinumpara ng ilang tao ang figura ni Maria sa kanilang dating mga diyosa. Dito, nagsimulang pumasok ang maling haka-haka na ang mga Kristiyano ay may bagong diyosa sa katauhan ni Maria. Ngunit mulat sapul, malinaw na itinuro ng simbahan na si Maria ay hindi diyosa, kundi isang nilalang na buong-buong nakasandig sa biyaya ng Diyos. Ang kanyang kadakilaan ay hindi galing sa sarili niyang kakayahan, kundi sa pagtanggap niya ng kalooban ng Diyos ng buong kababaang loob. Ang titulo niyang Ina ng Diyos ay hindi nagpapahiwatig ng kanyang pagka-Diyos, kundi nagpapatunay lamang na ang kanyang anak, si Jesus, ay tunay na Diyos at tunay na tao. Ito ay isang mahalagang pagkakaiba na madalas nakakaligtaan ng mga hindi nakakaunawa sa doktrina ng simbahan. Ang ganitong maling pananaw ay lalo pang pinalakas ng ilang panlabas na obserbasyon. Ang mga debosyon kay Maria, mga dasal, pag-awit ng Ave Maria, at mga pagdiriwang tulad ng kapistahan ng Inmaculada Concepcion ay minsang nakikita ng iba bilang pagsamba. Ngunit ang totoo, ang lahat ng debosyon na ito ay palaging nakaturo kay Kristo. Ang paggalang kay Maria ay hindi paghihiwalay mula kay Jesus, kundi mas malalim na paglapit sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang ina.
Sa kasaysayan, ang mga akusasyon ng idolatriya laban sa mga Katoliko ay lumitaw partikular noong panahon ng Reformasyon. Maraming Protestante ang nag-akusa na ang Simbahang Katoliko ay naglagay kay Maria sa pedestal na para bang siya ay kapantay ng Diyos. Gayunman, pinatunayan ng mga konsilyo ng simbahan mula sa Efeso noong apat na raan at tatlumput isa hanggang sa mga sumunod na siglo na si Maria ay pinararangalan hindi bilang Diyosa, kundi bilang Ina ng Diyos at Ina ng Simbahan. Ang kanyang papel ay hindi kinuha mula sa Diyos, kundi ibinigay mismo ng Diyos. Bukod pa rito, ang pagtingin sa kanya bilang makapangyarihan ay hindi sa dahilang siya mismo ay may kapangyarihan, kundi dahil siya ay nakikiisa ng lubos sa kapangyarihan ng kanyang anak. Ang bawat milagro at biyayang iniuugnay sa kanya ay laging sa pamamagitan ni Kristo. Kaya't ang maling pananaw na siya ay isang diyosa ay bunga ng pagkalito sa pagitan ng pagtataas ng isang huwaran ng pananampalataya at ng pagsamba na nararapat lamang sa Diyos. Isa pang dahilan kung bakit lumaganap ang maling paniniwala ay ang mga sining at larawan ni Maria na makikita sa mga simbahan. Madalas siyang ipinapakita bilang reyna, nakaupo sa trono o may korona sa ulo. Para sa ilan, ito ay larawan ng pagkadyosa. Subalit para sa mga Kristiyano, ito ay simbolo ng kanyang pakikibahagi sa kaluwalhatian ng kanyang anak. Ang kanyang korona ay hindi tanda ng sariling kapangyarihan, kundi gantimpala ng kanyang tapat na pagsunod sa Diyos. Sa kabuuan, ang maling pananaw kay Maria bilang Diyosa ay bunga ng halo-halong tradisyon, maling pagbasa sa debosyon, at kakulangan sa tamang paliwanag ng doktrina. Ngunit mula pa noon hanggang ngayon, mariin ng pinaninindigan ng simbahan na si Maria ay hindi diyosa. Siya ay ina ng Diyos at ina ng simbahan, isang huwaran ng pananampalataya, at isang lingkod na nagtuturo sa atin na sa kanyang anak lamang naroroon ang kaligtasan. Isa sa pinakamahalagang hakbang na ginawa ng simbahan upang itama ang maling pananaw kay Maria ay ang malinaw na pagbibigay kahulugan sa kanyang mga titulo. Ang tawag sa kanya bilang Ina ng Diyos ay hindi dahil siya'y Diyosa, kundi dahil ipinanganak niya si Jesus na tunay na Diyos at tunay na tao.
Ang Konsilyo ng Efeso noong apat na raan at tatlumpu't isa A D ay nagpatibay nito upang alisin ang kalituhan at upang ipakita na ang kanyang dignidad ay nakaugat lamang sa kanyang anak na si Kristo. Sa mga sumunod na siglo, ipinagpatuloy ng simbahan ang pagtuturo na ang lahat ng karangalan kay Maria ay laging nakaturo kay Jesus. Ang mga panalangin, gaya ng Ave Maria, ay hindi humihingi ng pagsamba sa kanya, kundi nagsusumamo ng kanyang pamamagitan bilang ina na malapit sa kanyang anak. Ang debosyon kay Maria ay itinuturing na isang paraan upang mas lalo tayong mailapit sa puso ng Diyos, hindi upang ilayo tayo sa Kanya. Itinuwid din ng mga teologo ang maling paniniwala sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa pagkakaiba ng latria at dulia. Ang latria ay pagsamba na para lamang sa Diyos, habang ang dulia ay paggalang na maaaring ibigay sa mga santo. Para kay Maria, may natatanging uri ng paggalang na tinatawag na hyperdulia, sapagkat siya ang pinakamataas sa lahat ng nilalang, ngunit kahit ito ay hindi maihahambing sa pagsambang para lamang sa Diyos. Sa kasaysayan, maraming santo at doktor ng simbahan ang nagpaliwanag ng papel ni Maria upang alisin ang maling pagtingin. Itinuro nila na ang kanyang buhay ay huwaran ng kababaang loob at pagtitiwala, at ang kanyang misyon ay laging nakaangkla sa plano ng Diyos para sa kaligtasan. Kung titingnan natin ang kanyang fiat, ang kanyang oo sa alok ng Diyos, makikita natin na ang kanyang kadakilaan ay nakaugat sa pagiging bukas sa kalooban ng Panginoon. Upang mas malinaw na ituwid ang maling pananaw, nilinaw rin ng simbahan na kahit ang mga milagro na iniuugnay kay Maria ay hindi galing sa kanyang sariling kapangyarihan. Ang lahat ng ito ay biyaya ng Diyos na dumadaan sa kanya bilang instrumento. Tulad ng isang bintana na nagpapasok ng liwanag, si Maria ay nagiging daluyan ng biyaya, ngunit ang pinagmulan ay ang Diyos mismo. Mahalaga ring pansinin na ang mga larawan at estatwa ni Maria ay hindi iniidolo kundi nagsisilbing paalala ng kanyang halimbawa at papel sa kasaysayan ng kaligtasan. Katulad ng larawan ng isang mahal sa buhay na nagpapaalala ng kanyang pagmamahal, gayon din ang imahe ni Maria na nagtuturo sa atin na tularan ang kanyang pananampalataya at kababaang loob.
Sa kabuuan, mariin nang itinuro ng simbahan na ang maling pagtingin kay Maria bilang diyosa ay dapat iwaksi. Ang tunay na debosyon kay Maria ay hindi idolatriya, kundi Kristosentriko, nakatuon kay Jesus na kanyang anak. Siya ay huwaran, ina at tagapamagitan, ngunit hindi kailanman diyosa. Sa pamamagitan ng simbahan, ang kanyang tunay na papel ay paulit-ulit na nilinaw, isang ina na nagtuturo sa atin na laging bumalik sa Diyos. Sa kabila ng mga maling pananaw at akusasyon, malinaw na ang Simbahang Katoliko ay may matatag na pagtuturo tungkol sa tunay na papel ni Maria. Siya ay hindi diyosa, kundi ina ng Diyos, ina ng simbahan at huwaran ng pananampalataya. Ang kanyang dignidad ay nakaugat hindi sa kanyang sariling lakas, kundi sa biyaya ng Diyos na sumakaniya mula pa sa kanyang pagkakasilang. Ang kanyang fiat, ang pagtanggap ng kalooban ng Diyos nang sabihin niyang, "Mangyari sa akin ayon sa iyong salita," ay naging modelo ng lubos na pagsunod. Dito ipinakita ni Maria ang pinakamataas na antas ng kababaang loob at pananampalataya. At ito ang dahilan kung bakit siya ay itinanghal ng simbahan bilang huwaran ng lahat ng mananampalataya. Hindi siya sinasamba, kundi ginagalang at pinararangalan bilang unang alagad ni Kristo. Mahalaga ring bigyang diin ang kanyang pagiging ina ng simbahan. Sa ilalim ng krus, nang ipagkatiwala siya ni Jesus kay Juan, ipinakita na si Maria ay magiging ina ng lahat ng alagad. Ang kanyang tungkulin ay manatiling ina na nag-aalaga, nagdadasal at nagtataguyod ng mga anak ng Diyos. Sa ganitong paraan, si Maria ay hindi nakahiwalay kay Kristo, kundi malapit na malapit sa Kanya, sapagkat ang kanyang misyon ay laging nakaugat sa anak. Sa mga debosyon, malinaw na ang layunin ay hindi siya ang sentro kundi si Kristo. Ang rosaryo, halimbawa, ay isang panalangin na paulit-ulit na nagmumuni-muni sa mga misteryo ng buhay ni Jesus, mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ang presensya ni Maria dito ay paanyaya lamang na mas malalim na pagnilayan ang mga gawa at salita ng Panginoon.
Sa pananaw ng mga santo, si Maria ay nakikita bilang bagong Eba. Kung ang unang Eba ay nagdala ng pagkakasala sa pamamagitan ng pagsuway, ang bagong Eba, si Maria, ay nagdala ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang pagsunod. Ngunit kahit dito, ang kanyang papel ay hindi hiwalay o kapantay ng Diyos, kundi nakaugat sa plano ng Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng biyaya. Kaya't ang tunay na papel ni Maria ay maging huwaran at patnubay, hindi isang diyosa. Siya ang refleksyon ng perpektong tugon ng tao sa kalooban ng Diyos, isang tugon ng pananampalataya, pag-ibig at kababaang loob. Ang kanyang buhay ay paanyaya na tayo rin ay mamuhay ng ganito. Sa kabuuan, ang maling pananaw kay Maria bilang diyosa ay nalulutas kapag malinaw na nauunawaan ang kanyang tunay na papel, isang ina na laging nagtuturo sa kanyang anak at isang lingkod ng Diyos na nagbukas ng sarili upang maging daluyan ng kaligtasan para sa buong mundo. Sa makabagong panahon, nananatiling mainit ang usapin tungkol sa papel ni Maria sa pananampalataya. Marami pa ring akusasyon mula sa labas ng simbahan na ang mga Katoliko ay sumasamba kay Maria na parang isang diyosa. Ngunit dito nagiging mas mahalaga ang malinaw na pagtuturo. Si Maria ay hindi diyosa, kundi ina na laging nagtuturo sa atin patungo kay Kristo. Sa panahon ng internet at social media, mabilis kumalat ang maling impormasyon at mga akusasyon. Maraming video, artikulo, at post ang naglalarawan na ang mga Katoliko ay lumilihis dahil sa kanilang debosyon kay Maria. Kaya't mahalaga ang pagtuturo ng simbahan at ang pagbibigay ng tamang paliwanag sa mga mananampalataya upang hindi sila matinag o maligaw ng maling katuruan. Ang mga debosyon kay Maria, tulad ng rosaryo, pagdiriwang ng kanyang mga kapistahan at mga dasal, ay nagiging daan pa rin para sa milyon-milyong Kristiyano upang palalimin ang kanilang ugnayan kay Kristo. Sa kabila ng mga maling paratang, ang mga debosyong ito ay nagpapatuloy bilang matibay na haligi ng pananampalataya. Hindi dahil si Maria ang sentro, kundi dahil siya ang daan upang mas makilala natin ang kanyang anak.
Sa kabila ng mga pagdududa ng iba, ang mga tapat na Katoliko ay nakakaranas ng tunay na patnubay at pag-asa sa pamamagitan ng halimbawa ni Maria. Ang kanyang buhay ay nagsisilbing salamin para sa mga kababaihan, para sa mga ina, at para sa lahat ng mananampalataya na gustong maging tapat sa Diyos sa gitna ng mga tukso at pagsubok. Sa modernong lipunan na puno ng ingay at iba't ibang ideolohiya, si Maria ay nananatiling huwaran ng katahimikan, kababaang loob at pananampalataya. Siya ang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nakukuha sa kapangyarihan, kayamanan o impluwensya, kundi sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya't ang usapin kung si Maria ba ay isang diyosa o hindi ay hindi na dapat maging palaisipan. Ang simbahan ay malinaw. Siya ay ina, lingkod, at huwaran, ngunit hindi diyosa. Sa halip na maling unawa, ang kanyang tunay na papel ay mas dapat pagnilayan, sapagkat dito natin mas nakikita ang kagandahan ng plano ng Diyos para sa kaligtasan. Ang maling pagkakakilanlan kay Maria bilang diyosa ay nag-ugat sa kakulangan ng tamang paliwanag at pag-unawa, ngunit malinaw na tinutuwid ito ng simbahan. Sa halip na ituring siyang kapantay ng Diyos, siya ay ipinapakita bilang ina ng Diyos at ina ng simbahan, isang nilalang na buong pusong nagpasakop sa kalooban ng Panginoon. Ang kanyang kababaang loob at pananampalataya ang siyang nagdala ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang anak, at ito ang dahilan kung bakit siya ay pinararangalan ng simbahan. Para sa atin ngayon, ang maling pananaw tungkol kay Maria ay nagsisilbing babala na hindi lahat ng naririnig ay totoo. Sa panahon ng kalituhan at maling impormasyon, ang halimbawa ni Maria ay nagbibigay liwanag na ang tunay na kabanalan ay nakaugat hindi sa sariling kapangyarihan, kundi sa lubos na pagtitiwala sa Diyos. Sa kanyang buhay, natututo tayong lumapit kay Kristo ng may kababaang loob at pananampalataya, sapagkat siya mismo ang nagsasabing, "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya." Sa huli, malinaw na si Maria ay hindi diyosa, kundi ina ng Diyos at ina ng simbahan, isang lingkod na buong pusong tumugon sa kalooban ng Panginoon. Ang kanyang tunay na papel ay hindi upang agawin ang kaluwalhatian ng Diyos, kundi upang ituro tayo kay Kristo, ang tanging tagapagligtas.
Kaya't kung gusto mo pang mas mapalalim ang iyong kaalaman tungkol sa mga misteryo ng pananampalataya at mga maling pagkaunawa sa kasaysayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Buhay Sinag at i-share upang mas marami pa ang maliwanagan. Sama-sama nating tuklasin ang katotohanan sa liwanag ng salita ng Diyos.